Ang liit lang pala. Hindi ito gagana kapag madilim. Oh, wow, ang cute. Ito yung kamay ko. Ang liit lang oh. Pwedeng maki-holder. Pwede din pang collection. Cute. Ito yung solar panel niya. Tapos ito naman yung dinamo niya. Ganda. Sabi sa instruction, kailangan niya yung saktong init ng araw.
Wow! <laughs> Oh, huminto din.
Mainit dito, tapos doon shades. Oo, umandar. Oo, umandar siya kasi mainit. Oo, nawala. Oo. Tulak natin dun sa mainit. Ah, turbo. Ah, turbo mode. <laughs> Oh, tapos huminto siya dun. Ah. Hindi talaga siya mahuhulog dito. Yan, yan, yan. Kasi napalibutan siya ng shades. Ang ina yan dyan. So, lagay ko to dito. Wow. Oh, hindi siya nahulog. <laughs> Kasi may shades. Natabunan na siya. Oh, hindi na siya tatakbo. Stop! <laughs> Umiikot siya. Pag init. Oo. Oh, oh. Galing no? Saya niyang pagluraan, hindi lang sa mga bata, masaya din para sa mga matatanda. Oh. Walang init dito. Galing. Akala ko ganito kalaki. Mas maliit pala. Ang ganda nito sa mga school projects or school activities na yung mga teacher nag-i-introduce sila about sa solar energy. Yun, maganda ito. Kaya kung interesado ka sa munting laruan ito, check lang dito sa Yellow Basket. Ang cute! Mukhang matibay pa.